Isa pong mapagpalang pagbati, siyempre, ang aking ipinapaabot sa lahat ng aking mga subscribers, followers at mga viewers. Ayan po, at uh, sana po ay ganun din. Araw-araw ko lang din sasabihin ito na sana mailayo kayo sa lahat ng uri ng kapahamakan. Lahat man yan, ano man yan, lumayo sa inyo. Ganun lang po <laughs> kasi yun. Di ba ba? At uh, yun po, at uh, sana po ay okay lang po kayo lahat. At uh, ito na nga po yung ating uh, uh, kaunting uh, background na kung saan ay uh, kita naman po nating lahat na hindi lamang po dito sa atin sa Pilipinas, kundi sa iba't ibang uh, bansa po ay talaga naman nagpi- nagpakita po ng suporta rito kay P R R D sa kanyang eighty-eighth birthday. So yan po, at uh, kitang-kita na po natin. At uh, dito naman sa atin talagang uh, kaliwat kanan, nandyan lahat at talagang hindi lang basta pagtitipon-tipon, talagang uh, hindi ho mahulugang karayom ika nga. At uh, ayan, uh, sana mapanood mo ito B B M at uh, mag-isip-isip ka na na kung halimbawa may natitira ka pang kahihiyan sa katawan ay uh, siguro palagay ko ay uh, isuko mo na ang iyong uh, position bilang presidente dahil tama lang yung sinasabi nga ni Inday Sara dati na hindi ka marunong magpresidente. At uh, kaya ko po sinasabi na pag-isipan mo yan kasi kitang-kita na po yung pagmamahal ng mga tao dito kay President Duterte. Ay ikaw yata, ultimo yung aso mo, hindi, uh, hindi na sumusunod sa iyo. Si Claire Castron lang yata ang sumusunod sa iyo. At uh, pa panoorin mo yung mga uh, iba't ibang uh, uh, pagtitipon diyan. Huwag mong iasa diyan sa iyong uh, P C O sa undersecretary na yan. At baka pag tinanong mo yan kung maraming uh, mga nag-rally, uh, baka sabihin niya baka tatatlong piraso lang. Ikaw mismo dapat makapanood. Huwag mong iasa diyan kasi isang numero unong sinungaling itong uh, bakikang na ito. At uh, mamaya at uh, makikita mo, ipapanood po akong video sa inyo. At uh, paulit-ulit lang po natin sasabihin dito yung kanyang uh, sinabi niya. Nandito lang sa Pilipinas, Pilipinas, Pilipinas. Yung ganon. Pero mamaya po may papanood ako sa inyo. At maaari po na baka sa malamang sa malamang ay ito na po yung sinasabi ni Maharlika na pasasabugin niya.
At uh, nag-aantay lang siya ng tamang panahon. Uh, pero mayroon na pong nagsa mayroon na pong nagsalita. Hindi ko alam po sigurado kung ito ba ay uh, yun din yung sinasabi ni Maharlika na kanyang pasasabugin. At mamaya-maya lamang po yan at uh, gusto ko lang pong uh, ibalik dito sa kay B B M yung mga nangyari po na ito. Sa totoo lang po ay uh, uh, ito po ay uh, hindi na labanan ng kwan ito eh. Uh, kumbaga dito na kitang-kita nyo na yan. Kaya kung uh, halimbawa may manalo ka pang uh, kandidato mo, ay talagang binayaran nyo ng Comelec. Sigurado na yan. Kitang-kita na sa mga tao eh. Oh. Kaya diyan pa lang eh. Yung mismong kapatid mo sinusuka ka. Ano pa kaya itong hindi mo mga kapatid? At mga taong bayan lang ito. Ay sigurado ako, sobra pang uh, sinusuka ka itong mga ito. Kaya kung ako sa iyo, sabi ko nga sa iyo, kung may natitira pa na kaunting kahihiyan sa katawan mo, ay ko na. Palagay ko wala nang dahilan para mag-stay ka pa dyan sa iyong position. Dahil dito, nakita, yung nakita ko lang na pagmamahal ng mga tao sa I C C ay sa kay uh, kay President Duterte talaga hindi ma hindi matatawaran. Wala na akong magagawa dito kundi uh, i-remind na lang kita. Dahil unang-una pinag, uh, pinaalalahanan na kita na walang ibang solusyon para kahit papaano ay tumigil na itong mga itong mga pag, uh, pagbibigay ng uh, hinaing nating mga kababayan, simpatya kay President Duterte. Gumawa ka na ng paraan at uh, sabi, sinabi ko naman yan eh, na sunduin yun lang si President Duterte doon, mas maganda pa. Sinabi ko na yan. Walang ibang solusyon yun na. Imaginein mo, mayroon pa bang magagawa ang kuan natin dito, ang, ang, ang uh, ekonomiya natin? Mismo dito sa atin, kaliwat kanan ng rally, ano, ano pa ang mangyayari sa atin? Diyan na lang eh. Ano pa ang magagawa natin? Di kaya magiging kwan talaga, magiging abnormal talaga ang ekonomiya natin pag ganito. Kabi-kabila eh, araw-araw yan eh. Ay, ikaw mismo, hahanapin mo yung kwan dyan, manood ka. Tapos pag-aralan mo. Sinabi ko na sa iyo yan. Walang ibang solusyon kundi ang pabalikin nyo or sunduin nyo si President Duterte doon. Wala nang iba. Ngayon ay uh, ito lang masasabi ko na kung uh, hindi mo gagawin yan, patuloy lang yung uh, yung ganyang kwan.
At uh, tuloy-tuloy po yung mga kwan eh, yung mga rally po. So ano na lang ang, uh, ang mangyayari sa ekonomiya natin? Matapos uh, nakawin ito mga kwan mo, alipures mo, tapos hindi pa makapagtrabaho ng maayos yung mga kababayan mo, ano mangyayari sa bayan natin? Grabe. Wala na, baba na. Siguro naman hindi ako masighting, uh, masighting uh, in sedition itong uh, sinasabi kong baba ka na. Dahil uh, ito naman ay panawagan na po ito ng uh, karamihan. Nakikita na po sa kwan, eh, kilos na ng tao ngayon. So wag mo nang antayin na lumala pa ito dahil uh, kasi ang binabasihan na ng tao ngayon, mismong kapatid mo, sinusuka ka na eh. Paano na yan? Anyway, hindi na po ako pakakahaba pa ng pagsasalita dito dahil uh, gusto ko lamang pong uh, ipakita yung uh, na nauna pong sumagot doon sa ating pinahulaan. So ito po ang naunang sumagot si uh, ito po si Kwan Leonor. Ayan, Leonor Lobong. Ayan po. Ha? Leonor Lobong po yan ha, Leonor Lobong. Yan po yung nanalo po ng GCash. So alam mo na na mag-message ka doon sa Tariq Hasan Mirza at para maibigay mo doon yung uh, yung uh, GCash number mo. I-kompleto na ha, hindi na yung kailan marami pang usapan. Pag nag-send ka sa Tariq Hasan Mirza, i-kompletuhin mo na. Ito yung GCash number, ito yung uh, nakaregister sa pangalan. Mas maganda nga yung uh, i-screenshot mo na mismo yung uh, GCash number na kung sino yung nakaregister na pangalan eh. Tapos i-send mo lang dyan sa Tariq Hasan Mirza. Okay na yun. So, yun. Hindi yung uh, unti-unti ang pagpapadala. Number lang. Tapos, wala lang. Ay, laging may nakaregister na pangalan yan. Kompletuhin nyo na. So, yun po. At uh, yun po si, ano yun? Kasasabi ko lang eh. Leonor Lobong, ha? Leonor Lobong. Ah, ito ulit, para ipakita ko sa inyo, ha? O, yan. Leonor Lobong. So, yun. So, ngayon, ay uh, dadako na tayo dito sa Uh, ipaparinig ko, ipapanood ko sa inyo. Hindi ko alam kung uh, ito ay maging ako ay uh, duda ako dito. Pero ganun pa man ay uh, karapatan kong ipa, ipanood sa inyo. Totoo man o hindi, karapatan kong ipanood sa inyo dahil nakita ko lang din ito. At uh, para po malaman ninyong lahat. At uh, dito para mapuwersa itong si uh, Claire Castro na tumigil-tigil siya sa kasinungalingan niya. Dahil unang-una, puro talaga obvious na obvious yung kasinungalingan itong uh, babae na ito. Uh, hindi ko alam kung uh, ano ang uh, kuwan ito. Ay, nako. Okay. So sabi ko nga po, totoo man o hindi ito, ay uh, basta obligasyon ko na ipanood sa inyo ito. Pero ang pagkakaalam ko, mala malamang ito, ito yung sinasabi ni Maharlika na pasasabugin niya na mawiwindang ang buong mundo. Pero kaya lang may nauna na sa kanya. Pero hindi natin sigurado kung ano yung papasabugin ni Maharlika, ha? Hindi ko alam. Pero pangsamantala ay ito. Dahil ito nakita ko lang na ito. So, ayan. So, um, sabi ko nga hindi na po ako masyadong marami magsasalita dahil uh, unang-una wala po ako sa mood. At uh, grabe. Uh, ito na.
Liza Tanas, hinatulan ng matinding kaparusahan sa Amerika dahil sa kaso ng pagkamatay ng kasama niya dahilan sa overdose sa droga. Inday Sara Duterte, tinawanan ang balita at nagbitiw ng matinding mensahe. Karma ang umabot sa kanya. Isang matinding eskandalo ang yumanig hindi lamang sa Pilipinas, kundi maging sa buong mundo matapos ang pagkakaaresto at pagkakakulong ni Liza Araneta Marcos na ngayon ay binansagang Liza Tans. Ang kontrobersyang ito ay nag-ugat sa malagim na pagkamatay ng kanyang kasamahan sa Amerika matapos umanong ma-overdose sa ipinagbabawal na gamot. Ang insidenteng ito ay nagdulot ng matinding ingay sa social media at nagbunsod ng samut-saring reaksyon mula sa publiko, lalo na sa mga personalidad sa politika. Ayon sa mga ulat, matagal nang iniimbestigahan si Liza Tans ng ilang mga ahensya ng batas sa Amerika dahil sa umano'y pagkakasangkot nito sa iba't ibang iligal na aktibidad, partikular sa kalakalan ng droga. Hindi na ito bago sa mga nakakakilala sa kanya, lalo na sa mga nakasubaybay sa kanyang mga koneksyon sa iba't ibang grupo na sangkot sa iligal na transaksyon. Sa pagkakataong ito, mukhang umabot na sa sukdulan ang kanyang pagiging pasaway, kaya naman hindi na siya pinalampas ng mga otoridad. Agad siyang dinakip at ikinulong upang harapin ang seryosong kaso na maaaring magdulot ng habang buhay na pagkakabilanggo. Sa utos mismo ng dating U S President na si Donald Trump.
Hindi pinayagan si Liza Tans na makalabas ng Amerika. Ayon sa mga opisyal ng gobyerno, mayroong matibay na ebidensya na nagsasaad ng kanyang partisipasyon sa paggamit at pagpapakalat ng ipinagbabawal na kemikal. Hindi na siya makakauwi ng Pilipinas upang iwasan ang kanyang pananagutan. Ayon sa mga eksperto sa batas, maaaring maharap si Liza Tans sa matagalang pagkakakulong sa Amerika at may posibilidad pang humarap siya sa mas mabibigat na kaso, lalo pat may mga bagong testigong lumulutang na nagdadawit sa kanya sa iba pang iligal na gawain. Hindi maikakaila na ang balitang ito ay nakagulat sa maraming Pilipino, lalo na sa mga taga-suporta ng Administrasyong Marcos. Marami ang nagdalamhati, ngunit hindi rin maikakaila na may mga natuwa sa kanyang sinapit. Isa sa mga pinakatampok na personalidad na nagbigay ng matinding reaksyon ay si Inday Sara Duterte. Sa isang panayam, tahasan niyang sinabi, "Abay karma na yan sa kanya. Lahat ng ginawa niya sa amin, bumalik na sa kanya. Ang kasamaan ay hindi kailanman magtatagumpay." Ang pahayag na ito ay nagbigay ng matinding alingasngas, lalo pat matagal nang may tensyon sa pagitan ng Duterte at Marcos camps. Sa katunayan, matagal nang kumakalat ang espekulasyon na isa si Liza Tans sa mga taong nasa likod ng mga panggigipit at paninira sa pamilya Duterte. Kabilang na ang mga kasong isinampa laban kay dating Pangulong Rodrigo Duterte at ang pagkatanggal ni Inday Sara sa ilang mahahalagang posisyon sa gobyerno. Bukod sa kampo ng Duterte, nagbigay rin ng reaksyon ang ilang eksperto sa politika. Ayon sa kanila, hindi ito simpleng kaso ng droga, kundi isang malinaw na indikasyon ng pagbagsak ng isang makapangyarihang personalidad sa politika. Ito ay isang napakalaking dagok hindi lamang kay Liza Tans, kundi sa buong pamilyang Marcos. Isa itong mensahe na kahit gaano ka makapangyarihan, hindi ka maaaring makatakas sa batas, ani ng isang political analyst. Samantala, ang pamilya ng nasawing biktima ng overdose ay patuloy na nananawagan ng hustisya. Ayon sa kanila, hindi sapat ang simpleng pagkakakulong ni Liza Tans. Dapat umano itong panagutin hindi lamang sa kasong may kinalaman sa droga, kundi pati na rin sa mga iba pang posibleng krimen na kanyang ginawa. Marami rin ang nananawagan sa gobyerno ng Pilipinas na huwag siyang tulungan sa kaso nito. Kung nagawa niyang lumabag sa batas sa ibang bansa, wala tayong karapatan na ipagtanggol siya, ayon sa isang mambabatas. Ayon sa ilang malalapit kay Inday Sara Duterte, matagal na nilang hinintay ang araw na ito. Anila, matagal nang baluktot ang ginagawa ni Liza Tans, kaya't hindi na nakapagtataka na ito ang kanyang sinapit. Para sa kanila, ito ay isang matagal nang inaasam na katarungan, lalo na't matagal na umanong namamayani ang mga maling gawain ni Liza Tans na sa wakas ay nabigyan na rin ng kaukulang aksyon ng batas. Dahil sa pagkakakulong ni Liza Tans, maraming taga-suporta ng Duterte family ang nagpahayag ng kanilang kasiyahan at pagsang-ayon sa naging desisyon.
Sa iba't ibang social media platforms, makikita ang samut-saring reaksyon mula sa mga netizens. May mga nagsasabing ito ay isang malaking tagumpay para sa hustisya, habang ang iba naman ay naniniwalang ito ay isang patunay na hindi maaaring abusuhin ang kapangyarihang hawak ng sinuman. Sa Twitter, trending ang hashtag na Justice for Duterte, kung saan libo-libong netizens ang nagpahayag ng kanilang suporta at paniniwalang nararapat lamang ang sinapit ni Liza Tans. Marami rin ang nagsasabi na ito ay isang babala para sa iba pang opisyal na maaaring gumagamit ng kanilang posisyon at impluwensya para sa pansariling interes. Para sa kanila, ito ay isang patunay na ang batas ay umiiral at may kakayahang papanagutin ang sinumang lumalabag dito, anuman ang kanilang estado sa lipunan. Habang patuloy ang usapin sa pagkakakulong ni Liza Tans, patuloy din ang pagbabantay ng publiko sa kung ano ang susunod na hakbang ng mga otoridad. Ano ang magiging epekto nito sa politika? Ano ang magiging hakbang ng mga taga-suporta ni Liza Tans? Abangan natin ang susunod na kabanata sa makasaysayang pangyayaring ito. Sa pinakabagong kaganapan sa larangan ng politika, isang political analyst ang nagbigay ng matapang na pahayag patungkol sa issue na kinasasangkutan ni Liza Araneta Marcos. Ayon sa kanya, ang nangyari kay Liza Araneta Marcos ay patunay na ang kapangyarihan ay may hangganan. Hindi mo maaaring tapakan ang iba at asahan mong hindi ka mahuhulog sa sarili mong patibong. Isa itong malakas na pahayag na tila naglalarawan sa kalagayan ngayon ng pamilya Marcos, lalo na sa gitna ng mga usapin tungkol sa kanilang impluwensya sa politika at batas. Sa kabila ng yaman, koneksyon, at matibay na posisyon sa gobyerno, hindi nakaligtas si Liza Araneta Marcos sa batas ng Amerika. Ang pangyayaring ito ay nagdulot ng matinding diskusyon sa hanay ng mga Pilipino, maging sa loob at labas ng bansa. Marami ang ngayon ay nakatutok at naghihintay sa magiging susunod na hakbang ng gobyerno ng Pilipinas.
Ayan na po at uh, mahaba pa po ito eh. Kaya narinig nyo naman po yung uh, buong detalye. So, sabi ko nga po, ay uh, totoo man po at hindi yan ay obligasyon ko pong uh, ipa ipa alam o ipanood sa inyo para po magkaroon kayo ng idea. At ang uh, nag-trigger po nito para ipanood ko sa inyo ay dahil nga po doon sa sinasabi ni Claire Castro na nandito sa atin. So yun pala, yan naman, maliwanag naman siguro yung pagkakasabi dyan kung anong nangyari doon sa Amerika. Hindi ko na kailangan ulit-ulitin yung nakakulong di umano. Anyway, Ay, uh, yun po yung uh, sinasabi ko na wala namang masama akong magsabi na lang ng totoo. Kisa naman, napakaraming mga, habang nagsisinungaling kasi itong si Claire Castro, ang daming nabubulatlat na mga uh, masyado kasing maimahinasyon ng Pilipino eh. Nagsabi ka kasi na Lunes dumating dyan, ayun, kinalkal ng kinalkal hanggang sa lumabas yung mga picture-picture na mga edited. Tapos ngayon ngayon, yan na naman lumabas. So ano ba talaga, ate? So yun po yung sinasabi ko. Anyway, so bahala lang kayo, yan diskarte ninyo eh. Habang nangangatwiran kayo, lalo kayong inilulubog ng mismong bunganga ninyo. At uh, yan ang nangyayari. Kaya ikaw naman B B M, abay makinig ka sa makinig ka sa iyong uh, damdamin at puso. Ha? Huwag mong pakinggan itong si Claire Castro. Akala mo napakaganda ng ginagawa nitong Castro nito. Yan ang nagpapalubog sa inyo. Maniwala ka sa akin. Sinabi ko na yan sa iyo eh. Aywan ko bakit hanggang ngayon di ka pa nag-iisip. O talagang uh, wala kang isip. Ganun lang kasimple. Hindi na kailangan ko yan eh. Pa, lulubog at lulubog kayo. Palubog ng palubog na. Maging ang ekonomiya natin palubog na ng palubog. Yan lang, hindi pagpapadala ng ating mga O F W ng remittance. Hindi ba? Ilang bilyon yung meron po nag-compute niyan eh. Bilyon po eh. Ha, bilyon ang uh, mawawala sa gobyerno. Sa bagay, okay lang naman yan. Dahil uh, unang-una, useless naman na magpapasok nga kaya ng pera dito sa atin ay nanakawin ng nanakawin ng mga nakapaligid sa iyo. So useless. Di ba? Trilyon-trilyon ang uh, kinukulimbat ninyo, bilyon-bilyon. So ano mangyayari dito sa bansa natin kung ganito? So yun, yun lamang po siguro ang uh, ang aking masasabi ngayon dahil uh, grabe, nakakaiyak yung mga makikita ninyong pan talaga. Kaliwat kanan yung uh, pagtitipon ng mga tao na talagang sobrang nakakaiyak. Maging doon nga sa uh, iba't ibang uh, bansa, Amerika, Canada, kung saan-saan. Ha? Kung saan-saan ka, meron nga pa sa Afrika pa. Imaginein mo, pati sa Afrika sikat si uh, President Duterte. Yan ang dapat mong tanggapin na kahit kailan hindi ka na magiging sikat at mananatiling ang sikat itong si P R R D. Kahit kailan hindi ka na magiging sikat, bagkus duduraan ka lang ng tao. Kaya habang may ikwan pa, habang may uh, habang pwede pang maibalik ng iba yung respeto sa iyo, ngayon pa lang ipalagay ko ay isuko mo na. Sumuko ka na. At uh, wala na, bababa ka Kagaya ng tatay mo, yung apelyidong Marcos, thirty years ninyong pinagtiyagaan. Pinag, uh, nilunok lahat yung mga salitang masama sa inyo. Nandyan ka, binigyan ka ng pagkakataon. Anong ginawa mo? Mas masahol ka pa sa tatay mo. So, yun. Kaya ultimo ang kapatid mo, di ba sinasabi ko sa iyo, sinusuka ka. Imagine mo, kapatid mo, walang access na para makausap ka, tapos sinasabi may humaharang. Anong klase ka? Ha? Anong klase meron kayo ngayon? O ay kung totoo man yung kwan nga, yung ipinanood ko sa inyo ay di wow. So ayan po ang antabayan na natin, baka bukas po makalawa, Sabado or Linggo, baka, kasi di ba mayroon na rin akong pinapanood dyan na susubukan niya makipag-usap, makipag-usap ito sa kay Donald Trump para maiuwi na yan dito yung kanyang asawa. Anyway, wala naman tayong kwan doon. So, sige. At uh, gusto ko lang ipaalala, kahit kailan, wala nang nagmamahal sa iyo maliban dito kay Castro na para namang kung nagsasalita parang parot. Para bang teacher ng uh, ano yun, di ba mayroong kwan dyan, mayroong programa dat, dati na Hoy Pagong. Ano yung ano ba yung Hoy Pagong na programa diyan dati? Yung mga bata. Kaya pag nagsasalita yun, magandang araw, mga kasama. Ngayon ang tatalakayin natin ay itong aking mukha na puro retokada. Yan eh. Kung ito ang paniniwalaan mo, B B M, wala, lulubog ka. Maniwala ka sa akin. At, uh, nako, hindi ko alam kung uh, mas matindi pa yung pasasabugin ni Maharlika dito sa pinanood ko. Anyway, maraming maraming salamat po at doon ko, doon po kay Leonor. Sino yun? Pinakita ko na kanina, kaya ulit-ulitin. Ah, nasaan na ba ako? Ayan po, maraming maraming salamat po sa inyong lahat sa patuloy po na uh, pagtatangkilik nitong ating munting channel. At uh, tuloy lang po yung inyong uh, panonood dito sa walang kakwenta-kwentang uh, video ko. Dahil uh, na, sigurado naman ako yung, uh, yung nananatili dito ay uh, siguradong uh, aanihin nyo yung benepisyo na hindi lamang kayo suswertihin, gaganda kayo, gugwapo kayo. So yung pong mga hindi pa nakapag-subscribe dito sa Verana Live Studio T V, mag-subscribe na kayo para mabago yung itsura ninyo kung kayo man ngayon ay mga pangit. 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 <laughs> Hay, maraming maraming salamat po at uh, mahal na mahal ko po kayong lahat.